Welcome to Adventures.
In Poland.
Welcome to Adventures. This is AdventuresWithOlly Castillo. Oli Castillo.
Sa video na ito, tatalakayin natin ang katatapos lang na twenty twenty-five presidential election dito sa Poland, kung saan maraming nagulat nang ang top sa exit poll na si Rafał Trzaskowski ay napalitan ng final result ng pagkapanalo ni Karol Nawrocki mula sa Law and Justice Party or PiS. Ang tanong ngayon, delikado ba ito sa ating mga kababayan na foreign workers dito sa Poland? Totoo ba ang kumakalat na balita tungkol sa paghihigpit at mga random checks ng documents sa kalsada? At sino ba ang posibleng maapektuhan? Pero bago tayo magpatuloy, gusto ko lang humingi ng paumanhin sa ating mga kababayan sa sobrang naging hectic ng schedule sa trabaho at pag-aaral, kaya hindi ako nakakagawa na or nakakagawa ng mga bagong videos. So ngayon, nabakasyon at okay na ang aking schedule, babawi tayo at gagawa ng marami pang videos. At nandito na ulit tayo para magbahagi ng mga importanteng impormasyon na dapat nating malaman bilang mga dayuhan dito sa Poland, lalo na ngayong maraming pagbabago ang nagaganap. Sa unang round ng exit poll, si Rafał Trzaskowski mula sa Civic Coalition or K O ang nanguna. Isa siyang pro-E U liberal candidate at maraming migrants ang umaasang siya ang mananalo dahil sinusuportahan niya ang integration ng foreigners, gusto niya ang inclusive policies at pabor siya sa multiculturalism. Pero after a few hours ng pagbibilang ng mga boto sa countryside areas at small towns, lumamang si Karol Nawrocki, isang conservative historian. Si Nawrocki ay kilala sa kanyang strong nationalist views. Ang mga pangunahing plataporma niya ay paghihigpit sa immigration, pagprotekta sa Polish identity, suporta sa traditional family values at paghina ng ugnayan sa E U. Ibig sabihin ba nito ay mas magiging mahirap ang buhay para sa mga foreign workers sa Poland? Unfortunately, yes. Ayon sa mga analysis, posible tayong makaranas ng mas pinahigpit na patakaran sa pagpasok, pananatili at pagtatrabaho ng mga dayuhan sa Poland. Mas mahigpit ang background check at mas maraming dokumento ang kailangan. Ang mga otoridad ay mas madalas na ngayong nag-i-inspection ng work permits at residence cards. Maging sa bus, train o kalsada, pwede ka nang ma-check kung legal kang naninirahan at nagtatrabaho.
Kung mag-a-apply or magre-renew ka ng T R C, mas marami ng requirements at mas mahabang proseso. Dapat kumpleto ang kontrata, insurance at walang palya sa dokumento dahil maaaring ma-deny. Maaaring mabawasan ang budget at support para sa mga programang tumutulong sa mga dayuhan gaya ng language courses, legal help or integration events. Hindi rin priority ang mga karapatan ng mga hindi Polish citizens. Gaano katotoo ang balita na may inspeksyon sa kalsada? Yes, ito ay hindi fake news, may kumpirmadong reports from major Polish news outlets na. May mga random checks na isinasagawa kahit sa public transport, taxi or train. May mga pinatitigil ang sasakyan at hinihingan ng passport, visa or residence card ang mga dayuhan. Ang pinakadihado dito ay ang mga may expired visa or T R C, wala pang contract or naghihintay pa ng trabaho under agency, lumipat ng work without updating documents, illegal stay or overstaying tourist, gumagamit ng employer na hindi updated sa immigration records. Paalala, bagamat marami sa atin ang nag-aalala sa mga magiging epekto ng bagong halal na presidente, hindi ibig sabihin nito ay agad-agad magbabago ang batas dito sa Poland para sa mga dayuhan. Bakit? Kasi sa ilalim ng batas ng Poland, hindi ganoon kalaki ang kapangyarihan ng presidente. Hindi siya pwedeng basta-basta gumawa o magbago ng batas. Wala rin siyang direktang kontrol sa mga government agencies or sa mga pulis. Ang mga desisyon tungkol sa immigration, work permits at mga permit rules ay nasa kamay pa rin ng Parliament at ng Ministry of Interior. So kahit medyo nakakakaba ang mga plataporma, hanggat ang existing government or parliament ay hindi nagpapasa ng bagong batas, walang biglaan or madramang pagbabago na dapat ikatakot pagdating sa mga dayuhan or foreign workers. In short, hindi porket nanalo ang isang mahigpit na presidente, eh bigla na tayong paalisin o pahirapan. Legal process pa rin ang masusunod. Kaya kung ikaw ay isang O F W dito sa Poland, make sure na updated ang iyong contract. Valid ang T R C or visa mo, registered ka sa system ng employer, may dala kang copy ng passport, insurance, at kontrata kung lalabas ka. At maging aware sa mga updates sa immigration. Always be vigilant and do your research. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, Pinoy in Poland with Olly, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.